Okay, maayong hapon mga amigo. Ah, karon mga amigo, ato ta sa atong baboy, atong tan-awon atong baboy nga bag-o nanganak kay ato ang putlan og ah, ikog. Ah, tana atong tan-awon. Ah, atong tan-awon kung unsa ilang porma. Kaya't magputol tag og ikog kay og ah, madugay-dugayan nagputol og ikog, um, magdugo na kaya dagko naman ang ikog niya. Mao karon sakto ron uh, putlag ikog. Ah, darag atong bag-ong nanganak. Wow! Ka-cute sa atong mga bibi. Ah, thirteen heads. Okay. Ah, ayaw kalimot mo mga amigo sa wala pa ka-follow diha, palihog lang follow para updated mo kanunay sa atong mga pangitabo diri sa atong baboyan and share sa share sad. Ah, daghan kayong salamat.